Sa mapagpalang araw sa inyong lahat, ngayon po ay November two, uh, twenty twenty-three at ngayon po ay ang paggunita natin sa lahat ng mga kaluluwa ng mga mahal natin sa buhay na yumao na. Mula po dito sa Manila North Cemetery kung saan nakahimlay din po ang uh, mga labi ng aking papa na si Salvador. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ng Karunungan, chapter three, verses one to nine. Ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nila ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao sila'y pinarusahan, ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat-dapat. Sila'y kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan. Kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon para gantimpalaan ng mga banal, magniningning silang parang ningas ng nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig at ang Panginoon ang maghahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay makauunawa sa katotohanan ng Kanyang pamamaraan, at ang mga naging tapat sa Kanya ay mamumuhay na kasama niya sa Kanyang pag-ibig, sapagkat siya'y mabuti at maawain sa Kanyang mga hinirang. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So para po sa uh, ating lahat, sa paalala po na sa pagpunta natin sa mga puntod o libingan ng ating mga mahal sa buhay ay wag na wag po silang kakalimutan na pag-alayan ng panalangin. Bagamat makikita-kita kayo sa puntod, Magdadala ng mga pagkain at magkakasiyahan. Pero nawa po ay huwag natin makalimutan ang pinakamahalagang bagay na dapat natin gawin, ang ipagdasal sila. At sa atin din po na nawa ay mapaalalahanan tayo muli, no, na bawat isa sa atin ay hahantong sa ganitong uh, kalagayan. Lahat po tayo ay mayroong haharaping kamatayan. Mamamatay din po tayo katulad ng mga binibisita natin dito sa libingan. Kaya po nawa ay mapaalalahanan tayo ng narinig natin na uh, pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan na tayo po ay may katapusan at uh, dito sa buhay na ito at sasakabilang buhay lamang po tayo. Ang mga nahihimlay dito ay sumakabilang buhay na, kaya uh, ganun din po tayo. Kaya pagsumikapan natin na habang tayo po ay nabubuhay ay maging mabuti at maging masunurin sa mga salita ng Diyos. Habang buhay pa, ibigay natin ang mga nararapat na ibigay para sa atin pong mga minamahal sa buhay. Muli, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.